Gawin nyo ha. Sobrang taas kasi nagtitipid tayo sa tambak. Mahal ang tambak, mga kapatid. Mahal ang tambak. Baka kailangan natin mga anim na lang siguro. Hmm, magandang buhay mga Kafarmer. Ayan. Ngayon ako nakapag-vlog. Uh, Ayan. Ah, walang pumasok. Dalawa lang ang pumasok. Si Nenel kasi injured. Nagpatanggal nung talsik <laughs> na bakal sa mata. Ayan. Sabi ko sa kanila, kailangan maglagay kasi kayo ng protective equipment. Salamin lang naman eh. Tinatamad. Yan, may mga maiikli lang na bakal, puputulin. Eh, nako, kinukuha nila sa ganun-ganun lang. So, ayun, nangyari. Di, na ano siya. Eh, dito sa Rayat, alas ano lang, tuwing Monday lang daw meron. Tapos kahapon, nagpa-check siya, wala pa. Yan, dito muna tayo bago natin puntahan si Kongkong mga Kafarmer at uh, oh, may mga red tilapiyang naligaw. Oh. Na andoon. Yung, yung ayungin, nasa mga, nasa may malalim pa pong part, hindi, hindi sila dito nag-iikot sa ibabaw. Parang meron lang silang uh, distansya sa tubig. Ayan. Ang ganda ng ating tanim, oh. Uy. Dumating po yung tambak kahapon. Ngayon wala na siguro. Wala muna. Siguro pinahinto muna ni Papa Yam. Kasi inaayos muna. So, ayan. Ito, check natin. Parang bumilis na naman yung kilos mo kung ah. Nakita mo akong parating ah.
Talaga ako yan.
Ha? Kulang pa rin ano? Ha? Walo na yan eh. Walong, walong truck na po ito. Pero, ayun oh, nadali na yung isa dito. Kulang pa rin ano. Ito kasi hindi na natin gagalawin to. Diyan na yan. Oh! Kulang pa rin talaga. Lakas kumain ng tambak. So maglalaglag uli niyan dito. Doon naman ilulusot. Oh, eto. Oh, nalagyan na rin pala. Oh.
So dito naman. Oh. Kakartilya na lang. Sabi ko nga kasi dapat hindi na hindi na po nalagyan yung dito. Kasi okay na yun eh. Okay na to, oh. Tingnan nyo, okay na to. Kasi alam nyo ilalagay ko dito, Carabao manure. Sasabugan ko po ng Carabao manure yan. Para po sa mga tanim natin. So, ayan, itong atis na to, ito po ay air layered, kaya fake pa din. Para sa akin ah. Hindi po siya uh, grafted. Iba talaga yung grafted. So, ayun, oh, dami pa. So, walo. Ah, uh, siguro yun doon, dito. So, may mga uh, kakailanganin pa natin ng mga anim siguro. Marami-rami na din po ito. Walong truck. Maganda kasi yung tambak. Problema, di na, di na nila maihulog doon ng eksakto kasi may mga tanim po tayo at sayang naman. Sabi ko nga nasa exciting part na ako sa papaya, hindi ko naman na masasacrifice na yan.
Yung ibon ko yan, yan, laki oh.
Oo. Ayun, nag-aabang ng fingerlings yan. Laki, no? Dalawa yan, mag-asawa. Kahapon, dalawa sila lumipad. Pero parang pagka nakakaawa ang itsura, pagka nakadapo, ano? Parang ano ko nga, no? Yung may sakit, no?
Okay. Pero hindi naman.
Oh, ito yung nakakaawa itsura, oh, nakakuba na. Pero malakas kumain ng tilapia yan.
Naghihintay lang.
Malaking kayang kainin yan.
Naghihintay lang ng grasya. Parang si Is.
Gawin nyo, ha?
Hindi kuya.
Oh, sobrang taas kasi nagtitipid tayo sa tambak. Mahal ang tambak, mga kapatid. Mahal ang tambak. Huwag nyo nang papatungan ng lupa yung diyan. Kasi yan na yung taas niyan eh. Yan, yan, yung nandyan.
Oo kuya.
Huwag nyo nang kagaya ng doon. Meron pa yung sa may duhat. Sayang din yun eh. Pwede mo pang sudsurin yun eh. Gastarol ka eh.
Hindi ko nasabi kasi ni Papa yun.
Hindi na. Yun na yan oh.
Yapi na yung pantay ni.
Yan na yun.
Ito pala yun. Ano kaya maganda nito? Pababain kaya natin ang tubig tapos tapalan na natin yung yung butas.
Butas kuya. Opo.
Ang problema, yung tubig naman na manggagaling dito, saan pupunta?
Oo. Yan lang.
May ipon naman siya, no?
Ito siya dito.
Na bubutas tayo sa may taas, no? At least di na makakalabas yung isda. Ang daming red tilapia dun, oh. Ayun, oh, makikita ko nga, oh. Para at least yung red tilapia makababa din. Pababain kaya ang tubig. Tapos sa uh, sigurado may da sigurado naman may darating pang matinding ulan eh. No. Tama na ito, Kong. Na.
Kuya.
Tama na siguro yan. Papantay ka na lang dito. Kukuha ka dito ng konti. Tutulak mo na lang yan. Yan. Oh. Pangpantay-pantay na. Yan. Sinurrender mo yun na panalunan mo kani kagabi.
Oo, kuya.
Ha?
Binigyan ko siya ng limandaan.
Nasa mga three thousand din yun, ano?
<laughs> Wala naman kuya.
Na? Malaking, magkano tinurrender mo?
Limandaan.
O kumita ka ng malaki pala.
<laughs> nine hundred lang yun kuya.
Na? Eh di ba may hindi pang, hindi off-cam, meron pang ayudang ano ah. Off-cam, tagda dalawang libo.
Wala kuya.
Na, ikaw yung binigay mo sa'yo. Oo. Oh. Di ba, hindi na pinabidyo? Tutag to two thousand. Oh, hindi mo na binigay. <laughs>
Gagalit yun.
Na.
Gagalit.
Naku po. Talagang ano ka rin ha. Ghost ayuda ka ha. <laughs> Maraming red tilapia. Oh, nangalat na. Tayo tayo. Dito ako magtatanim ng langka kong. Ay.
Duwat mo.
Hindi pwede. Dito tayo. Dito. Isa lang. Ah, doon. Pwede.
Sabi mo, mabilis mamunga yan.
Dito, dito. Dito pwede tayo dito isa.
Patayin ko na kaya itong bayabas na to.
Ito yung duhat na maliit lang naman po yan duhat. Dito na siguro isa.
Makasalay lang yan kay.
Hindi, bayabas yan kung iwag. Hindi yun, babaliin natin yun. Gusto ko nga baliin sana yan eh. Hindi ko pa naaano eh. Nakasalilong saan? Papaya?
Hindi okay. Sa sana.
Mas maikli ang buhay ng papaya, ikaw naman.
Duwat mo.
Ah, hindi yan. Yung duhat naman eh, matagal pa yan.
Baka kailangan natin mga anim na lang siguro. Tingin mo ilang truck pa? Sisiksik naman to pagka naulanan, bababa to. Pero hindi na gaano. Ayan, oh, talagang may bunga pa yung atis kong ni tatay mo.
Meron pa kuya.
Ah. Doon daw sa kabila mas marami ah. Dito, dito tayo dadaan ng tambak niyan pagka maganda na po ang panahon. Dito tayo magpapabagsak ng tambak yan. Hindi rin pala pwede magtanim dito. Doon pwede sa may sulok. So dito ang truck. Dito magdadump yung tambak papunta dito sa island. Tapos yung ano, pagka uh, tag-init na yon mga ka-farmer, tag-init na. Hindi natin magagawa ngayon yan at uh, no, no chance. Dahil uh, ano, ipatatakpan namin yung butas doon dahil may butas din po doon. Kailangan din matakpan yan. Hmm. Importante ito matambakan na muna para just in case ano ang pwede pang itanim. Hindi pa natin siksikan ng papaya nga dyan, no?
Ganyan-ganyan lang ng bayabas na yun.
Saging kaya. Ganda din.
Pink bayabas yan. Pink bayabas.
Yung bayabas na yan, di naman nalalaki, no, Kong? Native lang yan, di ba?
Okay.
Pero yan ang masarap eh. Bagay kahit native, maraming klase ding may puti yung laman, ano?
Oo, may kulay ba? Ano kuya? Dilaw-dilaw.
Oh, dilaw-dilaw, may orange.
Uy.
Tanong ko si Mama Beth kung gusto niyang magpabili uh, ng atis.
Okay.
Baka gusto niya po ng atis.
Kaya ano muna natin kuya, dalawang ano muna.
Sa linggo, papabenta daw ng atis dito.
Dalawang try muna kuya.
Ha?
Dalawang try muna.
Oh, pwede.
Huwag mo munang biglayin. Mga to viewers eh.
Ay, ayan, balikan natin to. At uh, meron lang pong bumili ng uh, chili crab. Ayan, galing Cabiao. Uh, dadalhin niya daw sa Saudi. Kasi last time, nagdala daw po siya. Nagustuhan po daw po ng mga katrabaho niya. So, nagdala uli siya. Ayan, thank you po. Thank you so much.
Ah, si Ate Lita Garong naman, yung sa Zambales, pinagdala ko din po sila. Ah, sabi niya, "Sir, ang sarap naman nung dinala niyo, nagustuhan nung ano, nung ate niya daw, binigyan niya. Bibili daw. Dala daw uli ako pagka ano," sabi ko, palit isda na lang. <laughs> So, ano lang abutin, di ba? Hindi naman tayo ng ano, kaya lang nahihiya naman kasi akong mag, uh, ano, di ba? Sabi ko, palit isda na lang. Makapal pa to, oh.
May segad sana eh.
Na?
Hindi niya sinagad.
Oh, yun, yung maganda yung ginagawa mo doon, oh. Mataas pa, oh. Oh. Sayang. Kumalpa mo yung tambak. Pagka medyo maluwag tayo, operation ano ulit tayo ng kalabaw. Ne.
Okay.
Kaya lang, yung ano pala kong, yung nakukuha natin na sa tayo ng kalabaw na yung malalaking parang uod, yun daw yung nangangain ng ng niyog pagka nabuo, ay na nag-mature na.
Taiwang.
Uang, no?
Nagiging uwang yun, kuya.
Oo.
Uwang. Uwang lang ito.
Eh, hindi ko lang alam kung yun yung nangangain ng ano ng niyog, ah. Kasi ibang klase namang uang yun eh, yung parang may ano siya, eh, di ba? Hindi ko lang alam. Ah, baka po, hindi ko alam, may uh, message nga po kayo sa amin sa page kung baka may nakakaalam na ayun. Kasi kung yun, delikado. Sabihin nagdadala tayo ng kalaban. Uang. Oh, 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 oh. Bababa. Iinom to. Ang taba pa naman ng papaya ko nga. Basta alaga lang talaga sa ano, no? Two months, ah, two weeks, maglagay na naman tayo niyan. Pagka ano, tuloy-tuloy lang kasi kagaya nung dun sa kabila, may mga katabing nyog, may katabing ano, siyempre sinisip-sip din yung
Oo, kuya. Hindi kaya nakaka-epekto doon sa mga ano yun, kuya.
sa,
Yung mga nalagay ko sa inyo. Asin tsaka abono.
bakit?
Parang nag-ano yung mga bunga.
Ng papaya?
Parang na, hindi, yung sili.
Ay, hindi. Naapektuhan yun kung sakit talaga yun. Lapnos ang tawag dun. Ngayong tag-ulan.
Mm-hmm.
Hindi yun. May, ang problema natin, namatay na yung ibang abokado.
Ay, ay, oh.
Oh, kita mo yun doon, ayun oh, tuyo na yung isa.
Ay, oh.
Nababad sa tubig.
Na ano kuya, nalunod.
Oo, nalunod nga.
Ito yung lapin pala. Yung avocado, oh, may lumod na rin ba pala?
Nalunod na. Kaya kailangan talaga nasa taas yan, no?
Oo, kuya.
Itataas natin.
Dapat talaga matambak.
Di bale? Pero ito namang nandito, maganda naman.
Ayan, yung maganda kuya.
Looking good na. Looking good naman to.
Talagang the best na yan.
Oo.
Kahit na yung sa tabi ng mangga na yun.
Ayun doon, maganda. Maganda din. Oh, malaki na red tilapia, oh. Bago kaya ang pasok yan, o dito na lang lumaki? Ayun, oh. Malaki na din, ah. Bagay, hindi na pupunta dito yung mga tilapia doon dahil nakakain doon, eh. Malay nyo marami pa yung nandito, hindi. Ha? Oh, babalatan na daw yung ano. Palaka, dami din. Na.
Sarap na kuya.
Bibigay daw sa'yo kong eh. Ha? <laughs> Sarap yun. Ah, balatan na ni Nel. Hapakita ko po sa kabilang vlog yan. Ay. Silipin natin yung ginagawa nila. Late na ako nakabalik. Alas singko na mahigit. Ah, nagano po kasi. Sundo pa tayo sa kay Chichi. Kaya lang may kumun pala siya ngayon. So, ayun. Hinintay ko pa. Tapos, sabi ko, imbis na umuwi ako, pumunta ako ng bayan. Nagtusok-tusok tayo ng uh, chicken nugget nugget nila doon. May nakakilala pa sa akin, uy, Kafarmer. <laughs> Sabay kong tumutusok ng pusit. Tsaka yung chicken nuggets nila. Kaya lang wala yung uh, binibilang kong mas uh, masarap. O yan, silipin natin to at uh, ilan pa kayang tambak ang kailangan. Pero bago ang lahat, ah, tinanggal na ni Kongkong. Very good naman pala eh. Ay. Hindi pa pala natin maililipat yung mga langka natin ah. Kasi, ang mangyayari, ano po yun, ang tawag dito? Magiging dump ano pala yun? Area. Ayan. Kumusta na ating mga ayungin? Wala akong nakita. Alam nyo, isa pa sa gusto kong makita, may makita po akong Ayun, ang dami maliliit oh. Mas maliliit po mga ka-farmer. Bago na naman. May bagong pisa. Ang gusto ko po makita ulang. Ang dami pong maliliit. So, ang mangyayari niyan, tayo po ay ma-infested tayo ng ayong. <laughs> Sana naman ay uh, ano, yung mga malalaki, ano na, uh, malaki na sila. So, ayun. Ang kinaganda, meron na naman po tayong bagong, ano, ano, ayun yung mga malalaki nasa ilalim. Hindi niyo po makikita. Kung nakikita ko lang kumikislap eh. Nasa ilalim sila, sa mas malalim na part. Ayun. So basta tayo, hindi naman na po tayo magde-drain na ng ano, ng uh, tubig ano. Sabi ko nga kung makakapagpatambak po tayo doon ng lupa ay kaya pa nating pala, palalimin pa yung uh, tubig ng fish pond. Kaya ako no, wala na tayong masyadong worry na pagdating po ng tag-init, uh, dahil kung tutuusin, basta't may tubig po sa delta, makakapagpa ano tayo, mami-maintain natin. Kasi ako naman, kinaganda nito dahil nakapaglagay na po tayo ng uh, mga flood control <laughs> project natin. Hindi yung slope na to, slope protection. Sikat yan eh, mga, mga slope protection. Yan yung mga trending na word ngayon mga farmer. Yan, slope protection. Eh, eh ano naman, yung tubig, hindi na po basta-basta makakatakas. Unlike doon sa, di ba, yung lupa pa yung mga nasa pa, paikot. Doon lang. Medyo may ano pa. Pero ito, ganyan. May ano na po yan. Ah, hindi basta-basta natatakas yung tubig. Kaya mas siguro naman, mas matagal-tagal naman po. Tsaka, ayun, ah, tawag dito, tayo po ay uh, magpa-pump out ng pump in ng tubig. So, may maintain na lang natin yung mas mataas pa. Lalo na kung nakita ko naman na by December, baka mamaya malalaki na din yung ayungin natin. Eh, lalo akong gaganahan syempre. At the same time, baka makapag-ipon-ipon ng kaunti, makapagpakabit na ng solar. So, ang ilalagay ko pag nakapagkabit na po kami ng solar, ang ikakabit namin ay uh, yung ano na, yung electric na na submersible.
So ayun, kahit every day, di ba, kung malakas naman ang araw, pwede ka magbukas noon. So ayun, hindi ko lang alam kung ilang horsepower yun. Importante, hindi ka na mag, ano, di ba, magbayad ng ano, ng uh, bibili ng uh, diesel. So ayun, tingnan natin. Ah, yun dito okay na, yun doon sa dulo ang hindi, kasi kailangan ng kartilya. Pero sabi ko nga, ito pwede pang ma-scrape. Medyo mataas pa eh. Ayan oh. Taas pa po ito eh. Mangyayari niyan, yung yung itatanim kong langka dito. Dito siguro tayo. Tama ko, alanganin ano. Meron akong ano eh, dito sana. Kaya lang kasi yung truck. Yung truck. Dito yan magdadump ng uh, uh, tambak. Dating ng summer. Dito tayo magpapaano. Kasi kailangan pa po ng mga tambak dyan, no? Dahil pang tambak na kailangan. Di ko alam kung matutuloy pa itong swimming pool. Parang maganda rin na alam niyo yun, hindi ka padalos-dalos. Kasi uh, napag-iisipan niya pa ng maigi. Di ba? Natitimbang-timbang ba yung mga sitwasyon. So kahapon nagpiknik kami dito. Tinitingnan ko yung yung ganda po ng lugar. Okay naman, okay naman. Sabi ko, paano kaya ang sakaling may mag-re-rent, di ba? Kung ano man yung mga okay naman. Kung lalo na kung ma-landscape mo pa ng konti, di ba? Kung ano ang pwede mong ilagay. So, tingnan na lang natin. Kung hindi, maglalagay na lang ako ng tennis court dito. <laughs> Malay nyo, mga pag, uh, sabagay si Chichi kasi kailangan din ng height eh. Titingnan ko, sabi ko, Chi, gusto mong mag-tennis? Baka magkaroon tayo ng Alexandra, Alexandra Ealang, ano, di ba? Sabi niya, Papa, hindi ko kaya yan, sabi niya. Tsaka sabi ko, maliit ka. Si Naynay na lang siguro. <laughs> Ay, ayan. So, ayan mga ka-farmer. Uh, so, okay na tayo kahit papano, nakapagtambak na. Ito sayang, oh, masu- makuha pa yan. Mailagay pa doon. Ah, pulido bang malinis natin ang maayos. Tapos ito, babagsak na naman sila dito. Kalahating truck. So yung doon, ayun. Aha. So konti na lang siguro to, mga one, two, three. Mga apat. Pwede na siguro to. Apat na truck. Oo. Pwede na. Oo. Mga apat pong truck to. Mayroon pa dito, oh. O, pwede.
Ayan, so konti na lang pala mga ka-farmer at uh, <laughs> okay na tayo. Pwede nating taniman yung gilid. Uh, pwedeng papaya ulit or uh, uh, ano pa ba ang pwede dyan, 'di ba? Oh, ganda pa naman ng mga papaya natin. Kailangan natin maglagay uh, ng uh, pangontra sa mga fruit and shoot borer. Pag nagmanibalang na yan, tutusukin yan. Ano to? Nasugatan ka, ah, natalsikan nito. So, okay lang yan. Ah, oh, ganda ng mga papaya. Baka bukas na ako mag-ano. Ako'y magwa-water change pa. At uh, gusto kong uh, chat ko nga si Brother Maynard. Ito yung aking uh, yellow flag tail sa Arwana, mga ka-farmer. Naglagay kasi ako ng, sabi ko kailangan ng subukan ko kaya may nakita akong uh, uh, video sa YouTube na dumi ng aquarium niya, tapos nag-alaga siya ng yellow flag tail. Yun po yung naglilinis. So, sabi ko subukan ko kaya ito. Ngayon, pero syempre dapat po yung parameter po ng tubig kailangan ma-check mo din yung ammonia, syempre 'di ba yung nitrate. Yun yung mga turo sa atin. So, ayun, naka-monitor naman. Okay naman, mas maganda pa yung ano niya, yung parameter. At the same time, malinis po yung aquarium. May tagalinis na po ako ng mga ano. Ngayon, mag-water change ako. Halos wala na akong kukuskusing nakadikit po sa salamin ng aquarium na mga lumot. Uh, hindi kagayang dati na pag ano, three days lang po, brown na yung gilid ng mga ano, dahil nga nagtataning light pa kami. So ayun, ngayon okay, malinis pa rin. So ang gagawin ko, magtatapon na lang po ako ng tubig at magpapapasok. Ay, napakadali ngayon ng trabaho ko. <laughs> Ay nako. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Yung bok choy ng mga inchik ang kapal. Subukan natin pakapalin yan.